Hello po mga guys! Ayan, magluluto tayo ng sardines, bangus sardines. Kasi parating po ang kapatid kong si Julie. Magluluto, lulutuan ko sila ng bangus sardines. Hello, ayan na po, na nalinisan ko na po yung bangus. Tinanggal ko na yung laman sa loob kasi hindi naman fresh ito. Alam niyo naman dito sa abroad, walang fresh na bangus. Tapos, ayan na po. Prepare na po lahat. At lalagyan muna natin ng carrots. Makapal ang ano ko para in case na masusunog yan, hindi masusunog yung bangus. Ayan na po siya. Lagyan na po. Ayan na po. Tapos, itong bawang. Lagyan natin ng bawang. Itong olive. Green olive. Tapos, itong black olive. Black olive. Tapos, itong, ano pangalan ito? Yung lasuna na maliliit. Naka-preserve. Masarap paglagyan natin ng tubig. Cucumber. Cucumber na pickle. Pickle cucumber. Okay lang, mas masarap na ano, hindi siya ano eh, durugin. Kahit ganyan. Tapos ilagay, ilagay natin ng tubig. Ganyan. Tapos, lagyan natin ng laurel. Laurel. Tapos itong black pepper. Wala akong ano, buo na black pepper. Kaya ito lang ilagay natin. Lagyan natin ng konting asin. Tsansa-tsansa lang yung asin ninyo. Tapos, ilagay na natin itong bangus.
Itong bangus, hindi ko tinanggal yung ano niya, yung balat, para hindi siya madaling madurog. Ayan. Tapos medyo malalaki ang paghiwa ko para hindi siya madaling madurog. Tapos dito sa taas, ganun din, ilagay natin yung mga natirang sangkap. Ganyan. Parehas din yung nilagay natin sa baba. Ganun din ang ilagay natin sa taas. Mm-hmm. Yan po ang ginawa natin sa first layer. Ganun din ang nilagay natin sa second layer. At ayan, ilagay po natin yung mga natirang bangus. Ayan. Ayan po siya. Tapos yan po. Ilagay natin ulit yung mga natirang mga sangkap sa taas. Yan po. Tapos lagyan natin ulit ng asin dito sa pinakaitaas. Ayan. Tapos yung tubig, yung pickle, ilagay natin dito para mas masarap. Ayan. Hindi ko pala nilagyan ito. Tapos, lagyan po natin siya ng olive oil. Olive oil. Dapat marami ang ilagay na olive oil. Ayan. Hanggang nilagay natin ang ano, ganyan, yan, ganyan lang ang natira. Hanggang dyan lang natira sa dito sa ilang ano nito, ilang dito. nine hundred milliliters. Tapos lagyan po natin siya ng tubig.
Ang tubig naman nito, hanggat na umapaw dito sa ano, magka-level sila dito sa isda. Lagyan pa natin ng konti. Ayan na po. Lutuin po natin siya ng isang oras or isang oras at kalahati. Pa. Ayan. Hantayin po natin. Ayan na po mga guys, yung bangus sardines. Ayan na. See you later. Kain na po tayo. Bye!